Alam nyo, nakikita ko dito sa Pilipinas, madalas binibigyan ng tulong or pondo ng gobyerno ay yung mga mahihirap or mga walang trabahong kababayan natin. Kaya madalas ay inaabuso ito na parang hindi na nawawalan na ng pag-asa or nawawalan na ng tsansang mag-isip yung mga kababayan natin na maghanap ng trabaho. Especially sa mga mahihirap, yung sobrang hirap. Dahil ang thinking kasi nila ay aasa na lang sa bayan. Ang totoo niyan, ang dapat, kung may dapat mang bigyan ng tulong, bigyan ng malaking pondo ng gobyerno, suporta, ay yung mga empleyadong Pilipino. Lahat ng empleyadong Pilipino, mapa ano man yan, arawan yan, minimum wages man yan, dapat ang tinutulungan ng mga gobyerno ay yung mga empleyado, kahit manager pa yan. Bakit? Kasi ang mga empleyado katulad ko ang nagbibigay ng malaking pera sa gobyerno. Yung tax nating mga empleyado ang nagbibigay ng puhunan, pondo, pera sa gobyerno. Tayo po ang nagpapayaman ng gobyerno sa mga pinaghihirapan natin kinukuha yung tax na yan. Mga pera na yan. Tapos ibibigay nila sa mga mahihirap na hindi marunong maghanap ng trabaho. Hindi po tama iyon. Kung may binibigyan man ng suporta ng gobyerno or tulong, inaalalayan ng gobyerno ay yung mga dapat empleyado. Kasi malaki po ang binibigay naming tax. Yun lang po ang aking masabi.